Tag-ulan na guys, pero mas mabilis pa rin na uh, mabenta pa rin yung ating ice. Kaya ito guys ang ating pag-uusapan natin kung anong diskarte ko natin dito dahil uh, kaya ng kaya ng ice ngayon ang uh, bill natin sa kuryente ay kaya na niyang bayaran guys. Bago natin bilangin yung ating uh, pinagbenta ng ice ngayong isang buwan, uh, talagang uh, <laughs> nakakatuwa guys dahil uh, na, medyo nakarami po tayo. Pero uh, mag-update muna tayo dito sa ating tindahan bago natin ito bibilangin. Kaya wag po kayong aalis kung magkano po yung ating uh, benta sa isang buwan ng ating ice.
Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business. <laughs> Ito nga po yung ating latest update po natin ay tungkol po dito sa ating pagbebenta ng ice. Uh, medyo matagal-tagal na po tayong uh, nagba-vlog pero ngayon lang po natin i-vlog yung ating diskarte sa ice guys kasi napapansin ko ay kahit tag-ulan ay lalong umiinit nga po yung uh, paligid yung panahon natin, kaya medyo lumakas po ang ating uh, ice at mas malakas pa talaga guys yung ice natin kaysa dun sa ice cream natin kasi nga um, ewan ko kung uh, napansin ko kasi napansin nyo yung latest uh, yung last na vlog ko ay nilabas ko na talaga yung ref namin dahil hirap na hirap po yung ating uh, chiller dahil sa malakas nga po yung soft drinks at saka yung ating uh, ice dahil uh, tag-ulan na ay uh, nagpupunta na sila sa bukid guys, <laughs> kaya uh, medyo uh, napaka-bless po yung ating tindahan dahil uh, napakarami pong ang bumibili. Kaya ito i-share ko sa inyo guys yung uh, pagbebenta ng ice ay uh, napakarami rin, napakalaki din pala ang tulong dito sa ating tindahan. Dati hindi ko nga ito i-vlog to kasi medyo maliit pa lang yung mga benta ko nung nakaraang uh, buwan-buwan. Uh, mga three hundred, four hundred, ganun lang po yung ating benta. Pero ngayon guys ay lumalaki na po yung ating benta sa isang buwan na medyo halos uh, aabot na tayo ng dalawang libo. Bibilangin po natin ito mamaya para uh, makikita natin kung magkano yung uh, kinikita natin yan. So eto guys yung ating latest update po natin ngayon. Huwag po tayong tamarin na gumawa ng uh, ice sa ating tindahan. Uh, sanayin na po natin yung ating mga customers na mayroon pa tayong benta ng ice para kahit uh, yung mga kapitbahay natin na may ref ay naglalagay din sila ng ice for sale. Minsan nga ay uh, ginagawa pa nilang three pesos yung isang uh, ice. Pero kapag yung si customers ay nasanay na bumibili sa iyo, ay pabalik-balik na yan guys. Sabay bibili din ng mga groceries, mga inumin, ay uh, talagang mapapabili pa rin siya ng uh, ice kasi yung kasing gin guys ay hindi pwedeng uh, ilagay sa chiller o kaya sa ref. Yung gin bilog o kaya yung gin four ay hindi pwedeng ilalagay sa chiller. Yun, hindi pwedeng ipalamig dahil mawawala po yung lasa nun. Kaya ang ginagawa nila guys ay uh, Uh, bibili sila ng ice, tapos lalagyan sila ng tubig, ayun po yung pinaka uh, chaser nila dun sa Gin Bilog at saka Cuatro Cantos, kaya mabenta mabenta po yung ating ice. Tapos sinabayan po yung mga manlalaro dyan sa uh, court natin, yung mga pupunta sa bukid ay nagdadala po ng malamig na tubig at nilalagyan ng ice guys. Kaya ito, i-share natin yung ating techniques at uh, maglagay po tayo ng signage na ice for sale dyan sa harapan natin. Ipapaalam natin na si customers ay mayroon po tayong paninda, kasi ang ibang customers po natin ay uh, kahit alam na may paninda tayo, iba pa rin po yung may nakikitang uh, nakasulat na ice for sale para may binabasa siya at may tatanim sa kanilang isipan guys. So samahan nyo ako at bilangin po natin yung ating pinagbentahan ng uh, ice dahil uh, siyempre uh, pwede na rin itong pangbayad sa ating uh, bill ng kuryente at malaking tulong din po to kasi napakamura nga po ang kanyang uh, capital dito dahil yung tubig mo lang at saka yung plastic, kasi yung tubig na malaki ay twenty pesos na, tapos yung uh, uh, plastic ay twenty-five pesos na, yung marami na po yun. So bibilangin po natin at tingnan po natin guys yung diskarteng ginawa ko dito.
Bukod po yung ating benta dito sa ating groceries guys, yung ating ice, kaya bibilangin po natin habang wala pang wala pa si customers. Wala pa si customers, <laughs> kaya ano natin, bilangin natin. Yun. Ang isang buwan, meron tayong five hundred, bali one thousand na guys. Ayan. Ang kagandahan sa ice guys ay hanggang sa maghapon yan, hanggang sa gabi ay may bumibili pa rin ng ice kahit sa madaling uh, araw na kapag may mga hangover ay bumibili pa rin ng ice guys yung mga taong uh, manginginom. <laughs> So ito yung ating benta sa ice. Yan. Kaya napapansin nyo guys, hindi siya barya kasi kapag may nagpapabarya sa akin, dito na ako mismo sa ice nagkumukuha ng pabarya, kaya medyo nabubuo na yung ating pera sa ice guys. So mayroon pa tayo dito, kaya bilangin natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, five, seven, seven, eight, nine, ten. So two thousand na yan. three thousand, three thousand, one, two,
So, hindi na natin bibilangin itong uh, butal guys. So, ito, three thousand, three thousand two hundred na itong uh, ano natin. Yung ating kinita sa isang buwan guys, three thousand two hundred. Yung lakas ng ating benta sa <laughs> ating uh, ice. So, marami-rami na to guys dahil alam nyo guys, ang ating uh, uh, freezer ng ice cream ay napakadami pong napakadami pong ice dun sa ilalim. Kaya yun po ang ating diskarte. Ito guys ay napakadami pong ice dito. At saka dyan, dito sa ilalim ng ating ice ay napakadami pong matitigas dyan guys. Ang diskarte ko dyan, kapag matigas na itong uh, ice dito ay ililipat na natin dito sa dito sa lagayan ng ice cream para hindi siya matunaw, kasi huwag po tayong maglalagay ng maraming uh, ice dito na hindi matigas kasi uh, lalambot po yung ating ice cream. Kaya ang diskarte ko, uh, ito pag uh, matigas na matigas na ay ililipat ko na dito, tapos dito ako maglalagay ng panibagong uh, ice guys, so para hindi siya lumambot yung ating ice cream. Dito naman po sa harap guys ay huwag po natin kakalimutan maglagay ng ating uh, signage na ice for sale. Ay napakalaki, napakalaki po ang kanyang tulong dyan. So dito pa lang, bibili dito sa harapan ay uh, alam na na mayroon po tayong uh, ice na nakalagay dito kasi nababasa na niya. Kaya pag pagdating niya dito sa harapan ng tindahan natin ay uh, makapamili siya ng ibang uh, bilihin. So ayun, super sugod naman guys, ay okay naman yung ating benta ngayon kahit uh, umuulan. So hi sa mga ating mga customers <laughs> dyan. Yan, kunwari daw na nahihiya daw sila. So wait lang, anong bibilhin nyo? Anong bibilhin? Plastic balon? So ayun guys, marami sa customers natin nahihiyang magpabalag. Pero uh, sila ay araw-araw naman po sa atin silang customers. So may kami shout out sa lahat ng ating mga customers na nanonood dito sa ating mga vlogs, sa lahat ng ating mga subscribers, at kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel guys ay uh, thank you, thank you very much. At uh, natagpuan mo yung ganitong uh, usapin, paki-subscribe naman. At saka may mega shout out sa lahat ng ating mga katim kasari dyan na super uh, sipag kahit gabing-gabi na katulad ko ay nag-antay pa rin tayo ng customers kahit uh, umuulan. Ay alam kong uh, mayroon pa rin tayong mga customers dyan na darating kasi alas nuwebe na ng gabi, pero tuloy-tuloy pa rin po tayo at mamaya ay magre-refill na naman po tayo. So ayan lang po ang daily routine po natin dahil uh, wag po natin kakalimutan uh, magdagdag ng ating paninda. Wag po natin katamaran maggumawa ng ice o kaya ice candy, ay malaki po ang ating kikitain dyan. So naka three thousand na po tayo ngayon guys at malapit na pong uh, matapos ang month of June.
So sana ay maabot po natin ng four thousand para may pambayad po tayo dito sa ating sa bill ng kuryente. <laughs> Dahil nga po mainit ang panahon, ay gumagamit po tayo ng aircon, electric fan, ay siguradong malaki po ang ating bill. Pero dahil nga uh, lumakas nga po yung ating ice, ay uh, tuloy-tuloy po pa rin yung ating paggagawa at pagre-refill. Tulad nga ng aking sinabi guys, ay uh, tuloy-tuloy yung ating paggawa ng ice at hindi po natin inaantay na maubos para si customers ay uh, pabalik-balik sa atin. So ayun, uh, thank you very much sa iyong mga panonood dito sa ating mga uh, vlog dito sa ating Sari Sari Store content. Thank you very much sa lahat ng mga nag uh, ko-comment ng uh, nagustuhan yung ating ayos ng tindahan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga sumusuporta, yung mga bagong uh, pasok dito sa ating YouTube channel. Thank you very much sa inyo. Sana tayo ay uh, lahat ay yayaman sa darating na panahon. Kahit maliit lang po yung ating profit dito sa tindahan natin ay kumikita naman po tayo ng tatlong piso, limang piso bawat item. So maniwala kayo sa hindi, lagi kong binabanggit, nagsimula lang po tayo sa thirty K guys at medyo marami-rami na po yung ating laman ng ating tindahan at yung ating expansion ay coming soon na po yan. So thank you very much sa inyo. Hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!